Oh, hello po mga ka-friends. Good morning. It's 5:45 and it's Saturday, meaning to say, it's Labada Day. <laughs> Pero nakakasad kasi it's still gloomy po. Yung aming mga labada, meron pang nakasalang sa washing machine. Ang problema, paano ba ito isasampay outside kasi in spite of, it's almost 6 o'clock, but look at the surroundings. Ayan po. No, it's still gloomy outside. So, ang ginawa namin, sinalang yung mga damit sa washing machine pero air dry. Kaya lang po, sino bang nakakaranas ng ganito mga ka-friends? Pag rainy days, ang ating mga sinampay ay nasa loob ng bahay. And ngayon po, hindi pa tapos yan mga ka-friends, no? Ang worry natin, baka mangamoy, and good thing na lang po, no? Air dry po yung aming pinrogram sa washing machine. Hindi pa po tapos because meron pa rin tayong nakasalang. So, ikot lang po tayo ng konti, no? Yan. So, punta tayo sa aming pinaglalabahan. Wait lang po. Sindihan ko ang ilaw. Alright. Ayan. Ha? So, good thing ang ating washing machine, pwede natin siyang i-program ng ganito. So, pagkatapos, gawin na lang natin siyang quick wash kasi nasalang na po ito kanina and rinse. Pero dagdagan pa natin ng water. Pagkatapos, start uli natin para mabanlawan uli kasi hindi tayo kontento ngayon sa isang banlawan lang mga ka-friends dahil nga po rainy season, no? So malaki ang naitutulong nitong washing machine na ito kasi pwede naman natin siyang i-program ng air dry. If you want to have it extra rinse, pwede rin po, no? So ayan, ako ni-rinse uli para kahit na i-air dry natin, hindi mangangamoy kasi yung aming pong attic ay puno na rin ng labada, no? Okay, so sino po ba nakakaranas ng ganito during rainy days? Just comment down below at i-enjoy nyo <laughs> lang po ang inyong mga ginagawa sa harapan ng inyong washing machine kasi talagang hindi natin maiiwasan yan pagka maulan. So have a nice day po. Enjoy, enjoy lang sa paglalaba. Good morning!